Sayang talaga yung laptop na sinira ni Feli kahapon. Nakakaloka. Negra! Oh, Nena, saan punta? Punta akong palengke, bila akong ulam. Palengke. Eh, bakit parang masaya yung pagmumukha mo? <laughs> Wala na, prank ko kasi kayo kahapon. Yung pumunta dito yung kapatid ni Daddy Finger dun sa laptop. <laughs> Eh, hindi naman yung, eh, hindi naman yun talaga yung laptop ni, ano, ni Ninita, yung nasira ni Feli. Kinabahan ako dun, nanghinayang ako dun sa laptop na yun. Ano ako, tanga? <laughs> Tsaka nagbigay na ako ng fifty thousand dun, tama na yun. Sa panahon ngayon, kailangan maging mautak. Tama. Binigay mo na yung fifty thousand, susoli mo pa. Diba? Tama rin minsan si Feli. Sabi nga eh, hindi mo na binayaran kasi binigay naman daw kasi talaga ni Daddy Finger yun. Ay nako, Negra. Sa panahon na yun, eh, medyo tanga nga ako, ba't nagbigay pa ako? Tama naman talaga si Feli. Binigay naman sa akin, ba't isusoli ko pa? <laughs> Ay, Nena. Tama ba yung pagkakarinig ko? Na hindi yun yung laptop ni Ninita, yung sinira ko kahapon? Ang talas ng pandinig nito ni Feli taga. Alam agad yung pinag-usapan namin ni Nena. Oo, Feli, tama yung narinig mo. Hindi yun yung laptop talaga na binigay sa akin ni Daddy Finger. Buti naman kung ganon. Hindi ako magpapakatanga, no? Nabayaran ko si Daddy Finger ng fifty thousand. Tama. Tama, Nena, maging mautak ka. Hindi ka na nga maganda, hindi ka pa mautak. Hindi ko na isusolo yung kawawa naman yung anak ko. Hindi ko pinupulot yung pera, no? Malamang hindi na pupunta yun dito. Eh, wala na siyang kukunin sa'yo, di sinira na ni Feli yung laptop eh. Na akala niya, ayun yung binigay ni Daddy Finger. <laughs> Pero Feli, salamat sa tulong mo kahapon, ha. At least, may tagapagtanggol ako, may backup ako. Kahit di man tayo masyadong close, nandyan ka para tulungan ako. Salamat. Walang ano man, Nena. Basta kayo dito, pagtatanggol ko. Salamat, Feli, ah. Pasensya ka na, naprank ko kayong dalawa ni ni Negra kahapon. Pati yung kapatid ni Daddy Finger na prank natin. Wala sa akin yan. O, sige na, punta lang ako ng palengke. Again, Feli, salamat, ah. Sige. Ingat sa palengke. O, sige na, Nena, ingat ka papuntang palengke.
Meanwhile.
Tama ba yung narinig ko? Kasi kahapon nakita ko, parang nagrarambulan sila dyan kahapon ng ate ni Daddy Finger, tapos sinira ni Feli Taga yung laptop. Tapos hindi pala daw yung laptop ni Ninita, hindi daw yun. Na-prank lang yung ate ni Daddy Finger. Naku, gusto ko ba maging kaibigan yung ate ni Daddy Finger, mukhang mapera. Pag nakita kong dumaan dito, tatalak ko sa kanya. Hello, Penelope. O na, o na, sige na. Daddy Finger. Nasaan ka? Andiyan ka naman sa barangay hall. Wala ka naman sinasahod dyan. O, sige na.
Daddy Finger. Eh, Penelope naman yung buo niyang pangalan. Excuse me. Bakit? Nako, may kwento ko sa'yo. Kasi kahapon, di ba, kayo yung mga naglarambulan nung nakaraang araw, yung about sa laptop. Nako. Chismosa ka, no? Grabe, chismosa agad. Meron narinig lang naman ako. Sige, ano yung narinig mo? Kasi ganito, yung laptop kahapon na sinira ni Feling Taga, hindi daw yun yung laptop ni Ninita. Na-prank ka lang daw. Ano sabi niya? Ayun ang pagkakarinig ng dalawang tenga ko. Talaga? Na-prank nila ako dun ah. Hindi pa naman ako tapos sa kanila eh. Magpapahinga lang ako. Di, inaayos ko yung, inaayos ko yung visa ko papuntang New Zealand. Mamasyal ako dun. Salamat. Naku, walang anuman. Sino ka nga? Ako si Alicia Bu. Alicia Bu? Salamat, Alicia Bu. Sige. Sana maging magkaibigan kami noon. Mukhang pwedeng utangan.